"Bakit hindi mo sinunod ang utos ko, Noel?" Bulyaw ng manager na si Marco, nakasubsob sa mesa ng maliit na cubicle habang umuugong ang ilaw ng opisina sa itaas. "Ilang beses ko bang sasabihin, report muna bago uwian? Ano to? Freelance?" Hindi sumagot ang lalaking nakaupo sa swivel chair na kulay abo. Nakatungo siya, mahigpit ang kapit sa laylayan ng polo na kumupas na sa kaka-overtime. Sa paligid, nakayuko ang tatlong kasamahan. Kunwari abala sa keyboards, ngunit malinaw ang pag-angat baba ng kanilang balikat. Kinakabahan, nakikiramdam. Sa pader na salamin, kita ang oras. 10:48 p.m. Halos wala ng tao sa ibang floor. Tanging sa hanay nila may buhay dahil oras ng cut-off para sa buwan ng reconciliation ng logistics data. "Sumagot ka!" Singhal ulit ni Marco, itinuro ang makapal na dokumentong nasa mesa. "Ito ba ang tinatawag mong consolidated report? Puro numbers, walang narrative. Ganito ba ka tinuruan ng nanay mo?"
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
May kumitid na hininga sa gilid ng opisina. Si Kay, nasa kabilang cubicle, pasimpleng sumilip at pinigil ang sarili. Alam niyang delikado ang sumabat. "Sir," mahinahong wika ni Noel, pilit tinatanggal ang panginginig ng boses. "Nag-email na po ako ng summary kaninang 9:30. May na-delay lang pong apat na branch dahil bumagsak ang VPN. Inaayos ko na po, nakalagay sa ticket." "Ticket, ticket." Tawa ni Marco na may halong pang-uuyang. "Lagi na lang ticket. Puro palusot. Alam mo bang 3 taon na akong manager dito? Alam mo bang dalawa lang yan? Yes or no. Walang tatlong ticket. Kung hindi mo kaya, umalis ka. Ang daming gustong pumasok dito." Gusto sana ni Noel magsalita ng mas mahaba. Ipaliwanag kung paano niya siningsing ang mga sira, ang cron job na naka-attach sa lumang server na siya mismo ang nag-patch, ang Excel macro na kamay niya lang nakakaintindi, ang improvised script na nagtatama ng maling encoding ng provincial hub. Lahat ng hinihingi ng trabaho na hindi sakop ng job description, ngunit siya ang sumalo. Pero sa bibig niya, iisa lang ang lumabas.
Pasensya na po, sir. Gagawin ko po agad.
"Huwag mo kong pasensyahan," sagot ni Marco, sabay hampas sa mesa na halos tumilapon ng ballpen. "Ayusin mo to bago mag-12 at bago lumipas ang gabing to, ipapasa mo sa akin ang daily log sheet ng team mo, kasama ang overtime hours. PS, wag na wag mong ilalagay na unpaid, ha? Marunong ka namang gumalang." Tumahimik ang buong row ng cubicle. Parang may sumipsip ng hangin. Sa likod ni Marco, dahan-dahan na lumapit ang HR officer na si Mia. Ipinirme ang tingin sa sahig, waring naghahanap ng timing. "Sir," marahan niyang sabi, "Ah, baka pwedeng." "Mia," sabat ni Marco, hindi man tiningnan. "Outside HR matter to, performance issue. Don't interfere." Sandaling nakagat ni Mia ang labi saka umatras. Ngunit hindi nawala sa mukha niya ang hindi pagsang-ayon. "Noel," dagdag ni Marco, yumukod at halos dumikit sa tainga niya. "Ito ang huli mong babala. Huwag mo kong manggigigilin." Dahan-dahan siyang tumalikod at umalis. Mabilis ang mga sumunod na minuto. Binuksan ni Noel ang lumang laptop na siya ring ginagamit tuwing biglang naghahang ang main unit. Tiniklop ang manggas at nagsimulang tumipa. Tumayo si Kay at kinuha ang kanyang thermos ng kape. Nilapag sa tabi ni Noel. "Huwag ka munang magsalita," bulong niya. "Inom ka lang. Nandito lang ako. Salamat." Pabulong na sagot ni Noel at tumuloy sa trabaho. Sa gitna ng pagtagaktak ng oras, pumasok ang mensahe sa Slack ng team. "Standby for midnight freeze. All changes lock." Umiling si Noel. Alam niyang kapag nag-lock at hindi pa stable ang data, aabot sa umaga ang pagtutuwid. Tinapos niya ang script. Pinatakbo ang recalculation ng shipments, inayos ang encoding ng dalawang branch at sinundan ang manual check para hindi sumalpok sa freeze. Alas 11:30, pumasok ang email niya. "Summary attached, with narrative." Inilakip niya ang buong paliwanag, kung nasaan ang bottleneck, paano siya nagsagawa ng workaround, ano ang next steps para hindi maulit. Sinend. "Noel," chat ni Mia, "kaya mo pa? Kung gusto mo, i-log mo lahat ng nangyari. Kung may gusto kang sabihin, nandito ako." Tumipa siya ng "Okay po." Pero sa loob-loob niya, parang punit na pagod na ang nagdidikta. Habang pabiling-biling sa upuan, naalala niya kung ilang beses niyang hiniling sa sarili na huwag magalit, na huwag sumundot ng parola sa dagat ng pang-api. Naalala rin niya ang isang bagay na matagal nang nakasave sa drafts ng email. Resignation. 2 taon na yun nakatago. At ngayong gabi, habang lumilipas ang segundong kumakalansing sa kisima, parang nagsisimulang sumikip ang kulungan at lumuwag na ang takot.
Kinabukasan, alas 8, nag-log in si Noel ng maaga kahit halos hindi natulog. Naghanda ng mahabang dokumentong turnover. Lahat ng alam niya, naka-outline na.
Legacy macros, location and behavior, VPN flaps, usual causes and fixes, nightly reconciliation, script flow, emergency manual steps. Inayos niya ang folder sa shared drive, nilagyan ng malinaw na pangalan at nilagay sa gitna ng desktop ang PDF na read_me_first. Mga alas 9, dumating ang manager. "Noel," malamig ang tinig ni Marco, ngunit may maliliit na apoy sa gilid. "Anong oras mo na-send kahapon?" "9:30 po yung una, 11:33 po yung updated," sagot ni Noel. "At bakit hindi mo ko tinext?" Ang sunod. "Gabi na, Noel, gabi." "Nag-email po ako, sir, nasa thread." Umiirap si Marco. "Alam mo namang hindi ako nagbabasa ng mahabang email. Next time, text. Tapos huwag mo nang i-forward ang mga detalye sa head office nang di ko alam." May mga salitang gustong kumawala sa bibig ni Noel. Paano niyo mababasa kung ayaw niyo? Pero pinili niyang ngumiti ng konti at tumango. "Sige, sir." "At mamaya," dugtong ni Marco, "meeting tayo 2 p.m. sa glass room. Papaliwanagin kita sa harap ng team." Tumango si Noel. Pag-alis ng manager, hinugot niya ang drafts. Inayos ang subject. Resignation dash immediate. (30 days renderable). Tinipa ang napakatagal mang nakaipon na dahilan. Hindi chismis, lahat ay katotohanan. Una, patong-patong na gawain na lampas sa job description na walang tamang kompensasyon. Pangalawa, paulit-ulit na public shaming sa loob ng open office. Pangatlo, overtime na hindi naitatala sa oras dahil pakiusap ni Marco. Pang-apat, walang malinaw na career pathway at training para sa trabahong siya mismo ang nagpapagalaw. Panghuli, nakitang paglalagay ng maling petsa sa log para lumabas na on time ang deliverables kahit laging last minute. Hindi siya nagmura, hindi siya nanakit. Maingat ang bawat pangungusap, parang assembled ng script, puro facts, may supporting files. Nagsabi rin siya ng pasasalamat sa ilang tao na nagsilbing pahinga sa hirap. Kay Kay, kay Mang June sa IT na laging nagpapahiram ng cable at kay HR Mia. Huling talata.
I will render the required 30 days and complete the turnover of all processes. Attached are the documents and access credentials for the systems I handle. At sa dulo, isang pangungusap na matagal niyang pinigil. Hindi na po ako babalik sa paligid na ipinaranas sa akin ang hiya na para bang built-in sa trabaho. Click. Send. Lumipad ang email sa HR, sa manager, sa head ng operations, sa executive assistant ng CEO. Humikab ang puso niya, pero mas magaan. 2 oras lang ang lumipas, pumutok ang Slack.
Emergency! Month-end validation failed at 10:15. Data mismatch across hubs. Humahangos ang mga team lead sa aisle, parang may sumabog na alarma. "Noel!" Sigaw ni Marco. Tumayo sa gitna ng floor, hawak ang laptop. "Anong ginawa mo? Bakit bumagsak?" "Sir," kalmado si Noel. "Kagabi ko pa yan na flag. Kailangan ng fix sa branch B dahil nag-duplicate ang encoding. Nasa email po." "Hindi mo isisi sa email," hiyaw ni Marco. "Puntahan mo! Ayusin mo agad!" Tumayo si Noel, kinuha ang headset, binuksan ang terminal. Tatlong command, dalawang manual tweak, isang file rename, at umayos ang daloy. "Up na po," sabi niya, "pero kailangan ng permanent fix. Nasa doc din." "Mamayang hapon na yan," balik ni Marco. "Meeting muna tayo. At anong tong natanggap kong email?" Napatingin ang mga mata sa opisina. Resignation. Umalog ang kisame nung oras na iyon, hindi dahil lindol, kundi dahil sa sabay-sabay na paghinga ng lahat. "Ano to, Noel?" Bakas sa boses ni Marco ang galit na may halong kaba. "Ano to? Nagbibiro ka sa kalagitnaan ng buwan!" "Sir," marahan, "magre-render po ako ng 30 days. Naka-attach na rin po yung turnover docs." "Hindi ko tinatanggap yan," prente ni Marco. "Illegal yan." "Sir, hindi naman po. Policy natin na pwedeng mag-resign basta may 30 days. Sa akin po, gusto ko pa nga tumulong kahit beyond." "Hindi!" Mabilis si Marco papuntang glass room. "Meeting! Ngayon!" Sa loob ng transparent na silid, kita ng lahat ang eksena.
Si Marco, pabalik-balik, may papeles sa mesa. Si Noel, tahimik. Si Mia, mula HR, nakaupo sa gilid, tangan ang file folder. At sa dulo, sa may likod, may babaeng naka-blazer. Hindi pamilyar sa karamihan. "Start," ani Marco. "Noel, ipaliwanag mo bakit ka nagre-resign ng walang pasabi." "Sir, matagal ko na pong gustong sabihin pero walang oras kapag gabi na. Nasa email po ang reasons." "Hindi sapat ang email, dito mo sabihin." "Marco," sabat ni Mia, may formal na boses. "Basa na namin ang email. May nakalista siyang issues, lahat under investigation. Narito na rin si Miss Rhea, EA ng CEO." Napalingon si Marco. "Ba't andito ka?" "Nakasaad sa email chain ang pangalan ko," sagot ng babaeng naka-blazer, malamig ang tono ngunit hindi bastos. "May paglabag na maaring nakaapekto sa morale at operations, kaya gusto naming marinig ang magkabila." "Wala. Walang paglabag. Issue lang sa performance." "Sir," mahinahon ngunit tuwirang wika ni Noel, "hindi na po ako magdidebate. Gagawin ko ang trabaho ko hanggang katapusan, pero ayoko na pong muli akong pagsigawan sa harap ng mga kasama ko. At ayokong pinapabago ang log para lumabas na on time. Nasa email po ang screenshots. Kung may kulang po, sabihin niyo po at bubuuin ko." Napahinto si Marco, nanlisik ang mata. "Ang kapal. Kung hindi dahil sa akin, hindi ka makakapasok dito."
Walang sumagot. Tila may biglang nabingi sa buong opisina. Si Mia, tumikhim. "Marco, stop." Si Miss Ria, tumayo at marahang nagsalita. "I'll take it from here. Minsan, ang pinakamatapang na boses ay yung hindi sumisigaw. Noel, you may return to your station. HR will coordinate with you for a proper transition." Tumingin siya kay Marco. "You and I will talk." Lumabas si Noel, parang pinakawalan mula sa hawla.
Sumunod na mga araw, parang bumabanyo ang dagat sa relong umiikot. Sunod-sunod na maliliit na bagsak ang naranasan ng kumpanya. Hindi ito sabotahe. Si Noel mismo ang sumasalo pa, nagto-turnover at nagche-checklist, nagse-set ng session para sa team. "Ito po ang koneksyon ng macro sa script. Ganito po mag-fix kapag nagka-duplicate. Ito po yung bug na matagal na pero di naayos dahil walang time." Ngunit hindi nakakapagturo ang katawan buong araw. May mga ticket na humahabol at may manager na nagmamadali ng "ano na, ano na," na siyang dahilan kung bakit maraming taon na rin walang dokumentasyon. Minsan, alas 9 ng gabi, biglang tumawag ang isang client mula Cebu. "Nasaan ang report? Bakit biglang nag-zero?" "Bumagsak po ang nightly job," sagot ni Kay na ngayon ay umaalalay sa turnover. "Naka-leave si Noel, ipapatch namin." "Ang alam namin," balik ng kliyente, "si Noel ang tao ninyo. Asan siya?" Tumigil si Kay. Hindi niya masasabing nagre-resign, hindi rin pwedeng magsinungaling. "Nag-handover po siya." "Okay," mahinang buntong hininga ng kliyente. "Pero sana habang maaga, ayusin ninyo." Sa loob, umuusok ang mga mata ni Marco. Hindi sa galit kay Noel, kundi sa papalapit na problema. Sa status meeting, tanong ng head of ops, "Marco, nasaan ang risk mo sa turnover?" "Meron," sagot niya. "Nakausap ko na. Minimal impact." "Talaga?" Pumasok si Miss Rhea, hawak ang tablet. "Kasi may tatlong escalations mula kahapon at may email ang CEO galing sa isang major client na nagsasabing, 'Bring Noel to the call or we reconsider the contract.'" Higpit ang baba ni Marco. "Kay," utos niya, "ischedule mo si Noel sa calls. Required siya." "Sorry, sir," sabi ni Mia agad. "Voluntary lang ang extra sa labas ng oras. Nasa 30-day render siya, hindi siya slave. At bilang HR, pinoprotektahan namin ang boundaries." Nahalata ng lahat ang pamumutla ni Marco. Isang hapon, sa gitna ng turnover session, tumunog ang intercom. "All managers to conference room A." Tumayo ang lahat, maliban kay Noel na tumuloy sa pagtuturo. May 40 minuto ring wala ang mga manager. Nang bumalik, may kakaibang katahimikan. Kuha ni Noel ang sagot kinabukasan. Memo sa buong department. "Effective immediately, Mr. Marco Del Rosario is relieved of his managerial duties pending investigation. A transition committee will oversee process documentation and culture review."
Walang nagsigawan, walang nagpalakpakan, pero may humaba na hininga sa opisina. Parang unang beses na may nagbukas ng bintana. "Noel," sabi ni Mia, naglakad papunta sa cubicle niya. May dalang sobre. "Hindi ko sasabihing buti pa. Sasabihin ko lang salamat."
Kung hindi ka nagsalita, hindi namin makikita ang butas. Kung hindi ka rin gumawa ng turnover kahit pagod ka na, mas malaki ang bagsak. "Akin lang pong tungkulin," sagot ni Noel. "Gusto ko lang matapos to ng maayos." "At matapos ka man dito," dagdag ni Mia, iniabot ang sobre. "May sulat para sa'yo." Binuksan ni Noel. "Invitation, we would like to invite you for a discussion regarding a process engineer role. Hindi mula sa kalaban na kumpanya, kundi mula sa in-house corporate group na magtatayo ng shared services. Tinawag ang pangalan mo ng CEO," paliwanag ni Mia, "hindi dahil nagreklamo ka, kundi dahil sa ginawa mong dokumentasyon at sa paraan mo ng pag-alis. Hindi ka pumitik, hindi ka nandamay, tumindig ka lang sa tama." Dumating ang huling araw ni Noel. May kaunting handang pansit at soft drinks sa pantry. Hindi engrande, ngunit totoo ang ngiti. Lumapit si Kae, yakap ang maliliit na notebook na puno ng sulat kamay ni Noel. "Salamat," sabi niya. "Hindi mo kami iniwan ng basta." "Hindi ko kayo iniwan. Umalis lang ako sa lugar na hindi ako tao," biro ni Noel na may pait at tuwa. Lumapit si Mang John, ang IT. "Sa akin mo ibigay yung lumang laptop, boss. Mamahalin yan sa akin, parang anak." Nagtawanan sila. At nang oras na ng paalam, dumaan si Miss Rhea. "Noel," wika niya, "kung handa ka na, may table na naghihintay sa kabila." Hindi pa sumagot si Noel. Pinisil lang ang strap ng bag at ngumiti. "Magpapahinga lang ako ng isang linggo, ma'am. Gusto kong umuwi sa probinsya. Magtabi ng oras sa nanay ko." "Tama," sagot ni Rhea. "Umuwi ka. Hindi takas ang pagpapahinga. Tulay yan."
Nalaman ni Noel ilang linggo ang lumipas kung gaano kalaki ang naging epekto ng pag-alis niya. Hindi dahil siya lang ang magaling, kundi dahil ang sistema ay nakaasa sa iisang katahimikan, sa isang taong hinayaan nilang maging low rank kahit siya ang nagtatagpi ng butas. Nang mapunta siya sa bagong role, una niyang proyekto, tanggalin ang Sirena system kung saan kailangang may sumigaw muna bago may makinig. Nag-deploy sila ng proper documentation, mentoring, handover charts. At nang minsan nagkita sila ni Marco sa elevator ng building, wala na itong ID, nakasuot ng simpleng polo, wala siyang sinati.
Ngumiti lang siya at tumango. "Noel," untag ni Marco, halos pabulong. "Pasensya na." "Salamat," mahinang sagot ni Noel. "Magandang araw." At iyon ang huling pagkakataon na narinig niya ang boses na dati laman ng bangungot ng gabi. Bawat gabi sa bagong desk, kapag sumasayaw ang cursor sa screen at dumadaloy ang datos ng maayos, naaalala ni Noel ang unang araw na hindi na siya pinagsisigawan sa harap ng salamin sa pader. Hindi niya pinangarap sirain ang kumpanya. Ipinangarap lang niyang hindi na masira ang loob niya. At sa huli, yun din ang nakatulong sa kumpanya. Ang magsabi ng tama na at mag-iwan ng malinaw na mapa. Kaya kapag may lumapit na bagong empleyado, may takot sa mata, may kwento ng nangyayaring paninigaw sa ibang floor, ang sagot ni Noel ay pareho kay Mia noon. I-log mo, idokumento mo, sabihin mo sa tamang tao, at kung di marinig, lumipat ka. Hindi lang ikaw ang mawawala kapag lumabas ka. Minsan, ang mawawala ay ang ugali na akala nilang kasama sa trabaho. At doon talaga magsisimula ang pag-ayos.